Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. For today's video guys, papunta tayo sa bahay ng aking friend. Kung alam nyo lang talaga kung anong oras na ako umuwi, kani actually kanina, kaninang umaga. And uh, yun na nga, dahil day off namin ngayon, Tuesday, and Monday night, nagpunta na ako dito sa mismong building na to kung saan ako pupunta ngayon. Eh, nakipagbardagulan kami sa mga barkada. And ayan, uh, napainom, uh, food trip lang sana yung uh, inaasam namin, pero nauwi sa inuman at tagayan ng bardagulan. So, umabot lang naman kami ng sikat na ng araw. And yun na nga, may pinag-usapan kami uh, since day off namin ngayon, plano naming magsimba. Ayan. Ito muna tayo. Magpalamig muna tayo. Ayan, plano naming magsimba ngayon. Pupunta kami sa sa Saint Mary. Magsisimba kami and dapat sana is ano kami, ah, uh, kanina pa kaming mga alas dose. So, update ko kayo guys pag nasa taas na ako, ha? Ayan, nandito na tayo sa building ng aking friend. And dapat sana alas dose kami aalis. Kaso lang, Diyos ko, anong oras na kami umuwi, no? Ano na kami umuwi? Ah, uh, mag-alas sais na ng umaga. So, ang alisan na namin is alas dose nga daw, pinag-usapan. Pero, syempre, alam namang umalis kami ng maaga. Ang tulog namin five hours lang. Hindi pwedeng ganon.
Yes.
Syempre, may mga ano din, di ba? Kumain ka na, Day?
Yes, kumain ka na.
Pakain nga.
Nandito ko.
May kanin ka ba?
Nandito ka?
Diyos ko.
Oo. May sinangag dito.
Buti na lang kamo, hindi ako nagising talaga.
Oh. Tapos may bagong kain doon.
Naligo ka na?
Oo.
I-message mo nga si J B, nandito na tayo. Nandito na ako. Teka lang.
Saan ba tayo pupunta?
Magsimba na lang tayo, tapos puntahan na natin si Buknoy.
Eh, dito na tayo magsimba.
Ha?
Doon na tayo magsimba.
Ma- malayo da? Ay, ikaw, kasi magta-taxi tayo doon. Malayo.
So, ano-ano?
Malayo ka, tapos, malayo doon ang simbahan, dahil maniwala ka. Yung taxi doon, aabot pa tayo ng ano, ng mga trenta.
Magsimula dito.
O, kung dito tayo, kung doon tayo, dito tayo sa ano, oh, <coughs> doon, ano ba yan?
Sa Sarja. Sarja sa Odmeta.
Sa Odmeta tayo magsisimba. Tapos pag uwi natin, bababa na lang tayo ng Union.
Yun yun.
Doon na tayo sumakay ng ano, ng bus.
Pwede na.
Para at least kahit pa uwi, mag-taxi tayo, walang problema.
Si ano, si Isay. Yung nandun kila J B. Yung nanay ni ano, nanay ni, yung bata. Sino ang pangalan ng bata?
Ah.
Nanonood. Wow, diba? Mag-metro na lang kayo para sa bata.
Nandiyan ba si Justin?
Pumasok daw si Princess. Princess Yellow.
Grabe naman kasi, Day. Anong oras na umuwi? Tapos, Diyos ko, ah.
Ang gusto gusto ni J B, maaga pa tayo. Anong oras na kasi?
Message mo si J B.
Ano saan tayo magkikita?
Saan nga ba?
Sa metro na lang.
Saan metro?
Diyan, Alriga.
Aliga? Okay lang din. Aliga lang tayo magkita para dire-diretso na tayo. Kain muna ako, guys, kasi wala pa akong din. Ay, wala pa akong dinner. Wala pa akong lunch. Konti lang. Pero kuma- kinain ko yung ano, Dunkin' Donut. Tsaka, ang sarap na, ano, Day, yung bread.
Ay, ito. Hindi ko pa nakaka...
Oo, ang sarap. Grabe. Panalo siya sa cheese. Ah, cheese ba or ano ba? Ewan ko kung ano yun. Basta ang sarap niya as in. Kain muna ako, guys, sa uh, mamaya na po ulit.
Regards
Update ko kayo.
regards daw kay Mami sa...
Yan, hi guys. Yan, galing na kami sa simbahan at uh, pauwi na kami.
Ay, fake.
Hindi pa naman pauwi. Papunta kami sa bahay ng friend namin. Ayan, pupunta kami sa isang madaming tao, no? Pupunta kami sa friend namin, makikikain lang kami. Dito, dito tayo sumakay dati, di ba, Mark?
Fresh.
Papunta kami sa bahay ng friend namin, makikikain kami ng munggo, chicharong bulaklak, at sana may tilapia para sulit yung pagbisita namin.
Tilapia. Sabi mo siya nung ano, kung mayroong juice. Ay, nantok na ako.
Actually, mga isang buwan na namin siyang hindi nakikita.
May one minute na ba? Wala akong...
Yun. Oh, ang daming papasok din sa ano. Takbuhan ang labanan para makahabol sa train, metro. Ayan. Ang daming tao. Ayan, nakalabas na kami sa metro station.
twenty.
Nagdo-load sila ng null card nila.
Ay, sakto na yan.
Yan, hintayin ko lang sila. Kasi ano kasi, tawag yan, gold card ka, kaya ano.
Gold card ka pero nasa ano ka nasa
Diin mo sis, hindi mo kasi dinidiin. Masyadong babae yung ano mo. Huwag muna, oh yan.
Isa pa.
sixteen fifty na.
Yan, ito.
Kunin mo muna siya, oh, five.
Ayan.
Teka lang.
Balik mo. Ano pala ito? Buisit tumit ka.
Kasi ano ka, gold card ka sis. Ay, mas mahal sa'yo ang kinukuha, five dirham.
Tender mo.
ten! Ah, ten dirham. Ayan, nakapagpa-load na sila ng card nila. So, lalabas na kami. Ayan, sasakay kami ng bus.
Sugar, mali tayo ng nilabasan. Dapat tayo sa kabila.
Ganyan na tayo. Kasi doon ang ano, di ba, bus, bus, ano, bus stop.
Bilis mo mag-desisyon, hindi ka man lang na ano.
Di, di ko kayo, di kayo naka-inform. Ay, nagkamali pa kami ng exit. So, maglalakad na lang kami papunta doon kasi, Diyos ko, ang daming alagad ng batas. Doon tayo lumabas kasi ang daming alagad ng batas sa loob. Ang daming alagad ng batas sa loob, day.
Ha?
Ang daming alagad ng batas. Meow, meow.
Nasa labas ka, madami din.
Diyan, oh, nakaparking. Tapos may bilat pa.
Na.
Alagad ng jutas.
Sila man nag-ano.
Ang dami. Oh, mga ano sila. Buti di sila na ano yan, no? Nasisitan ng mga ganyan, no?
Nine. Beautiful.
Nice hair! Ayan yung mga uh, African uh, lady na mga nag, uh, sekretong service-service na mga trade ng hair nila. Yung nakalabas na kami, ang daming meow-meow sa loob. Nakakatakot. Baka Kasi yung mga, yung mga, yung dala, itong dalawang kasama ko may dalang mga condominium.
Philippines.
So nakakatakot. Dito, ah, mini party lang ng mga tambayan ng mga African. Ayan. Napakainit talaga.
Hindi ka naman nag-upload ng vlog.
Grabe. Na?
Hindi ka naman nag-upload.
Di ba't naglaslas ka, Day?
Nag-upload ako. Ha?
Ba't naglaslas ka?
Hindi ako naglaslas. Ano yan? Sa um, paso ng mantika yan.
<laughs> Naglaslas yan. Yung malaking gate.
Nag-upload ako.
Ano marami?
Ayan o, ang dami nila. Oh, nagpa, ano sila. Nagpipiknik yung mga African.
twenty
sixty? twenty, twenty, twenty? Bus na lang tayo, day.
Oh, five dirham lang.
five dirham lang. We are not going Sharjah.
Tagalan.
Boundary only from Dubai to Sharjah.
Only fifteen.
We're going, we're going to Philippines.
ten, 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 it's okay. sixty? Di ba sabi mo na nakaka like thirty to forty lang?
thirty pag taxi nga, di ba?
Oh, parang thirty-four.
Lugi pa tayo. Di ba? So,
Dati dito ako sumakay. Ano, ano, ano,
may nagyayaya sa aming ano, mag, ah, ah, car lift.
ano,
Kumbaga, ah, yun, ah, parang, ano tawag niyan? Ah, yun na, car lift nga. Ewan ko kung anong tawag sa, sa Pinas ng ganyan. So, sinabi sa amin na kukolektahin niya daw kami ng tag twenty twenty bawat isa. So, hindi kami pumayag kasi medyo mahal. So, magbabas lang kami ang sabi namin. So, update ko kayo guys pag nasa bus na kami, ha?